The wine of her wrath, ang alak ng kanyang puot pakikiapid. Sinasabi ng anghel na pinainom ng Babylon ang lahat ng bansa ng alak ng kanyang pakikiapid. Sa propesya, ang alak ay sumisimbolo sa mga maling aral o doktrina na nakakalasing at nakakalinlang sa mga tao, na naglalayo sa kanila sa katotohanan ng Biblia. Ang mensahe ay babala na ang sistemang ito. Reference: Revelation fourteen six to seven. Nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa himpapawid na may dalang walang hanggang ebanghelyo upang ipangaral sa mga naninirahan sa lupa. Ang mensaheng ito ay isang panawagan sa buong mundo. May tatlong susing bahagi ang sigaw ng unang anghel. The Everlasting Gospel, walang hanggang ebanghelyo. Ito ang good news ng kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. Tinatawag itong walang hanggan dahil ang plano ng Diyos na iligtas ang tao ay hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon. Ito ay para sa bawat bansa, lipi, wika, at bayan. The hour of His judgment is come. Dumating na ang oras ng paghuhukom. Ito ay isang announcement na ang panahon ng paghuhukom ay ngayon na. Ibig sabihin, seryoso ang panahon at kailangan nating maging handa. Worship the Creator, sambahin ang lumikha. Partikular na tinukoy dito ang pagsamba sa gumawa ng langit, lupa, dagat, at mga bukal ng tubig. Ito ay direktang nagtuturo pabalik sa Diyos bilang Creator, na madalas iniuugnay sa konsepto ng Sabat sa Genesis. Ang ikalawang anghel, the second angel, reference, Revelation fourteen eight. Sumunod ang ikalawang anghel na nagsasabi, bagsak na, bagsak na ang tanyag na Babylonia. Ito ay isang declaration tungkol sa isang sistema o kapangyarihan na tinatawag na Babylon. Babylon is fallen, bagsak na ang Babylonia. Sa Biblia, ang Babylon ay simbolo ng kalituhan, confusion, at rebellion laban sa Diyos. Noong unang panahon, ang literal na Babylon ay kaaway ng bayan ng Diyos. The wine of her wrath, ang alak ng kanyang puot pakikiapid. Sinasabi ng anghel na pinainom ng Babylon ang lahat ng bansa ng alak ng kanyang pakikiapid. Sa propesya, ang alak ay sumisimbolo sa mga maling aral o doktrina na nakakalasing at nakakalinlang sa mga tao, na naglalayo sa kanila sa katotohanan ng Biblia. Ang mensahe ay babala na ang sistemang ito ay moral at espiritual na bumagsak na, at hindi dapat tularan o samahan. Ang ikatlong anghel, the third angel, reference, Revelation fourteen nine to eleven. Sumunod sa kanila ang ikatlong anghel at sumigaw ng malakas. Sinumang sumasamba sa halimaw at sa larawan nito, at nagpatatak sa kanyang noo o sa kamay, Ito ang pinakamabigat na babala sa buong Biblia. Warning against the mark of the beast, babala laban sa tanda ng halimaw. Nagbabala ang Diyos laban sa pagsamba sa beast, halimaw, at sa pagtanggap ng kanyang marka sa noo, simbolo ng isip paniniwala, o sa kamay, simbolo ng gawa pagkilos. Ito ay tungkol sa false worship o pagsamba na labag sa utos ng Diyos. The Wrath of God, ang poot ng Diyos. Ang mga tatanggap ng markang ito ay iinom sa alak ng poot ng Diyos na walang halong habag. Ito ay nagpapakita na sa huling panahon, may hangganan ang pasensya ng Diyos laban sa kasamaan at rebelyon. Eternal Consequences. Inilalarawan dito ang apoy at asupre na nagpapakita ng final destruction ng kasamaan. Ang resulta, ang pasensya ng mga banal reference, Revelation labing-apat labindalawa. Matapos ang tatlong mabibigat na mensahe, inilalarawan ng verse labindalawa ang mga taong nakinig at sumunod sa Diyos. Dito makikita ang pagtitiyaga ng mga banal na tumutupad sa mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus.